Ang gandang sapa dito, oh. Yung motor ko, iniwan ko doon. Layo. Di kaya. Hugas ng kamay. Doon pa, malayo yung motor ko, iniwan. Nahirapan. Sobrang tarik, madulas pa. Pintong Bocaue, Bulacan to, mga kabiyahero. Dami rin mga saging, puno saging dito. Ay. Ako lang mag-isa kabiyahero, wala kasama. Yung kasamahan ko daw pupunta dito mamaya kasi may nakuha sila dito. Pareho kami. Wala pa, hinintay ko. Yan, may ilog din yun, oh. Sa aming kawayan dito. May jeep dito. Siguro tumirik to. Hirap na to maglabas. Kasi nasira ng kalsada sa ulan. Ah, may kadena yung ano, yung gulong. Kaya ayos pala yan. Tingnan mo, kabiyahero, nagsira ng daan. Pero nung pumunta kami dito, nagmotor kaya dito eh. Tag-init yun. Dala tayong bigas, tsaka ulam. Paluto natin.
Kakahingal din. Kaso sanay tayo dito. Sa ganitong lakaran. Walang problema. Ganda. Wasak-wasak ng kalsada dito. Kahit tractor, di kaya to. Oo, nabutas na. Di na kaya. Di pa ganito to ng ano. Unang punta namin, di pa masyadong sira. Ngayon, wasak na. Daming kalamansi dyan, oh. Parang hindi na-harvest, daming bunga. Ang hulog lang yung mga bunga. Kabila, marami din. Dito na, malapit na tayo. Dito yung nakuha naming lote. Lapit na. Dito na yung Hacienda Cabanes. Dito na yun. Dami na rin mga bahay-bahay eh. Gumagawa na sila ng bahay. Yung iba kasi parang dito tumira agad nung nakuha nila. Hello! <laughs> Ang ganda ng laki ng lupain nyo ah. Sa inyo ba ito lahat ito? Wow. five hundred? Ilang square meters to? Ah, malaki pa rin oh. Malaki pala. Malaki. Sa inyo yan. Ha?
Malaki lang tingnan.
Hindi ah. Kung sa Manila, wala kang basta ano lang. Oo, sobrang laki na yan. Doon kami sa baba eh. Baba yung amin. Ito na, ang ginagawa na ng kalsada. Hello, shout out mga guys. <laughs> Ganda ng lugar nyo dyan ah.
Doon yung sa amin, banda. Saan ba yun? Ayun. Yung may manggang malaki doon, yun sa amin. Yun yung pwesto namin. Punta tala, punta tayo doon sa ano, pwesto ng kapatid ko. Yung sa kapatid ko dito, malaki-laki, dalawang hektarya, ilan dalawang hektarya sa kanila. Tapos nandun yung maglilinis. Palinisan ko na rin sa akin. Bayaran ko na lang. Tapos doon tayo magpaluto ng ulam. Uy, mayroon na kalsada oh, pinagawa na. Galing. Sama ng kalsada dito. Ganun. Siguro mga five years okay na to. Oh, may bahay na sila oh. Ganda. Dito yung bahay ng may-ari. Yung mama nila ano, Cabanis. Oh, kuya, diyan ka nakatira kuya? Diyan na kayo titira?
Ha?
Diyan na kayo titira?
Hindi po, uwian.
<laughs>
Baka, may, baka pasukin pa kami ng mumo dahil butas.
Mahirap pa magpabahay dito, no? Walang access.
Oh, wala pa, hindi pa tayo pwede. Pero iba, pwede naman.
Pag, pwede kung ano, kaso pahakot ka ng ano.
Opo. Uwian lang, mga
Paano dinala niyo yung gamit dyan?
ay, ano lang, mga gamit na pantrabaho lang.
Hindi itong mga ano, naira, ibinuhat niyo?
Oo.
Oo, sasakyan, nung nakakababa pa dito.
Pero minsan, buhat namin, nak
Pero,
<laughs> Ay, dati kasi nung tag-init, pwede pa dito.
opo.
Ngayon, wala na, sinawasak na yung doon, no?
Oh, nakakababa yung pick up.
ilog, ilog na eh.
Kaya naka...
Oo, and at saka yung kalsada, lumalim.
Oo.
Saan ka, kuya? Saan ka?
Doon kami, tapos may kapatid ako dito kasi yung malaking lote dito.
Ah, yan yung bumili. Di ba kayo bumili na ano, yung mga halaman, no?
Opo. <laughs> Puntahan ko lang dito kasi ano, magpalinis ako.
Ah, sige, sige, kaya.
Yeah.
Ito, magkape ka muna.
Mayroon ba? Mayroon?
Oo, halika.
<laughs> Sige, thank you. Oh, mayroon din dito.
No. Ni-invade na ng mga ano to, avatar, lugar na to. Dating ano to, dating wasak-wasak, dating bundok. Ngayon, mga limang taon, dami ng bahay to. At ang bahay ng mama ni Cabanes. Ah, gawa na ng kalsada. Oh. Pawis mga kabiyahero. Ay, saan na yung ano, kalsada dito? Uh, ah, ginagawa na ng kalsada pala.
Morning.
Boss, nabili mo na yan?
Hindi po. Si Ate Malin to, si may-ari.
Ah, yung dyan sa kaya. Ah, katimalin yan.
Yun ang kubo na yun sa akin.
Ah, ito. Ang ganda ng kubo mo ah.
Hindi pa tapos, sir?
Ah, malapit na yan. Pwede na dalhan ng chicks yan.
Ah!
<laughs> Ha?
Bawal! Bawal po.
Bawal? <laughs>
Yung okay na yung sa inyo? Yung doon?
Yo, oo.
Yung may mga mangga doon?
Oo.
Ay, sa
Oo, tinaniman, tinaniman ko.
yun.
Ha?
Magandang pwesto.
Mababa nga eh. Okay lang, wala tang... Uh, wa-
Medyo banayad yung sa ibabaw, ah.
Oo, konti.
Gawa na natin kubo.
Pag ano, ba, may budget, wala pa budget eh. <laughs> Ah, sabi, ah, sige, sabihan kita.
Sige po. Meron na.
Sige.
Daming ano, grasshopper. Anong Tagalog sa grasshopper? Parang umuulan ng grasshopper dito. Private property. Pasukin natin.